Mga boss, ating basahin to. Sinampahan na natin ng kaso yung may mga ebidensya tayo may kinalaman sila sa korupsyon. Tiniyak natin na ang kanilang ninakaw na pondo ay maibalik sa pamahalaan upang magamit sa tama ang perang yan. At naglagay tayo ng mga reforma para itong mga pangyaring ito ay hindi na maulit. Sana sa mga nagnakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw, hahabulin na namin kayo. Oh, tamis. May matamis na namang pangako itong si P B B M mga boss. Hahabulin na. Isa ngayon wala pang nasampahan ng kaso. I unti-unti nang umaalis ng bansa ang mga sinasabing sangkot dito sa corruption mga boss, sa flood control projects. So wala pang isinampa yung pamahalaan ni P B B M. Pero ito nangako na naman siya mga boss na lilinisin na at uh, para maibalik na yung mga ninakaw na pera. Sino ba? Sino bang tinutukoy nito? Eh, wala pang nasasampahan ng kaso, eh, patuloy pa rin yung investigasyon dyan sa Senado. Senado at ng I C I mga boss, no? Ala, patuloy pa rin. Makahanggang next year, investigation pa rin. At wala pang nasasampahan ng kaso. Pero tapos na raw ang maligayang araw ng mga magnanakaw ng pondo ng bayan. <laughs> Tamis talaga magsalita ito P B B M, no? Magaling siya magsalita. Pero dapat samahan mo ng gawa, P B B M, sa panahon na to. Dahil nawawala na ng tiwala ang taong bayan sa administrasyon ninyo. Pati mga investors, tuma-, nawawala na ng tiwala na mag-invest sa ating, uh, bayan ng Pilipinas. Tumaas na yung dollar laban sa peso mga boss. Nagtaas na yung mga bilihin lahat. Sana i maipakulong, may maipakulong na si P B B M sa mga sangkot dito mga boss, no, sa korupsyon na to para magbalik ng tiwala ng taong bayan sa kanya. Makasakali yung mga investors ay magsidatingan at pumasok na sa ating bansang Pilipinas. Sana salita at gawa, yan na ang gawin mo, P B B M.